Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon ay mangingisda. Magdadala po tayo ngayon dito sa gilid-gilid ng dagat. Manghuli na naman tayo ng ating pang-ulam-ulam. Sana meron tayong mga mahuli. Samahan niyo po muli ako sa aking fishing adventure ngayong araw. Umpisa natin dito. Meron kaya ditong isda? Ayan. Subukan natin magdala dito. Yan, paalis na yung Taiwanese. So tayo naman magdadala. Dito tayo una magdala sa lagusan. I-prepare ko lang yung ating gagamitin. Ayan. Diyan muna yun yung dalawa natin na lagyanan. Oh, ilakay! Ano na alam? Ha? Hipon? Ayun na, kita taman. Nagbobotrap ka?
Di ba tabukulan ni Kadutaw jaw.
Ay, dyan ti Ado?
Udang?
Ti hipon?
Uy.
Oh. Ayun yung nahuli niya, oh, puro hipon. Ayos yung kanyang nakuha, oh, puro hipon. Hmm. Ayun po, tinignan lang natin yung ating kaibigan. Pilipino rin. Nagpandaw siya ng bobo trap. Sa susunod guys, sama tayo sa kanya. Magpandaw ng bobo trap. Marami daw hipon dun sa kabila, so dito muna. Try muna natin dito magdala. Tapos mamaya lipat tayo dun sa kabila. Magdala tayo ng hipon mamaya. Try muna natin dito. Unang hagis. Hmm. Pati ba, pati yung... Uy, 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 ang dami pala. Ang dami pala, oh. Wow. Jackpot. Ayan na. Ang dami guys. Nakakuha kayo sa bulsa. Dahan-dahanin natin para pumasok sila sa bulsa. Ano kayang kawan to? Ang dami na mumuti, oh. Ay, kabasi.
Kabasi guys. Ayun oh. Ayun oh, talsikan pa yung iba. Oh. Wow, thank you Lord. <laughs> Meron agad tayong huli. Ayun oh. May ibang isda pa. Thank you. Ay, ay, ay. May mga agat. Ay, mga agat ba yun? Sea bream. Sea bream. Ayun, huwag natin dito. Ito oh. May sea bream tayo na huli. <laughs> Thank you Lord. Unang hagis. Yan, sa dibdib ko na lang po ilagay yung ating pang video. Ay, makakawala na tong iba. Tingnan natin, baka may talsik na yung ating pang video. Ayan. <clears throat> Ganyan kabiyaya dito guys oh. Mangisda ka lang sa dagat, sipag lang at tiyaga. Meron ng pang-ulam. Ayan. Kailangan lang talaga ng sipag para makahuli tayo ng pang-ulam-ulam. Mm. Ito maliit to. Maliit. Balik natin yun. Ito mga kabasi, kunin natin yan. Mabiyaya na namang araw sa panghuli ng isda. Mm, ito may mga agat dito. Jack, ay mga agat, sea bream pala to. Oh. Oh, sea bream. <laughs> Thank you Lord. Ito pa. Yan. Mm, unang hagis pa lang, ito na agad nahuli natin. <laughs> Hagis pa tayo. Ayusin ulit natin yung ating lambat.
Subukan naman natin dito sa kabila. Baka nandito yung ibang isda. Dahan-dahan lang tayo kasi madulas dito. Hmm, hindi masyadong bumuka. Madulas man. Hindi masyadong bumuka ang ating lambat. Ay, wala dito ah. Uy, yun oh, meron, sibrim. Meron pala, laki. <laughs> Dalawa. Ayun oh. <laughs> Akala ko wala, meron pala. Ano yun lang natin lalagyanan. Akala natin walang huli. Meron pala. Niloloko tayo yung sibrim. <laughs> Uy, madulas. Ang laki nung nahuli natin. Ito, balik natin to guys. Maliit to. Ayan. Eh, ito, ang laki oh. Mm, ang laki nung isa. Itong isa, good size. Naku, nagtalsi ka na. Oops, oops. Makakawala pa. Kita ba? Ayun. Mm, sibre mo. Mukha lang tilapia to guys, pero tignan nyo yung kanyang pinakangipin oh. Ang tatalas oh. Mm. Magkinamatisan tayo mamaya. Kamatisan natin tong sariwang isda. Sariwang sibrim. Ayan, ayun, ayun oh. Ah. Kala natin wala. Ayan guys, ang tatalas ng ngipin oh. Ang laki nito. <laughs> Thank you Lord. Mm. Two down. Yun. Thank you Lord. Hagis pa tayo ng hagis dito. Mukhang marami sila dito sa Lagusan.
Ayan. Pagka nakarami tayo dito, hindi na tayo alis dito. <laughs> Kasi nandito ang isda eh. Hagis pa. Yun. May huli kaya tayo. Lumalakas na yung agos oh. Pababaw na kasi yung tubig. Yan, dahan-dahan lang natin hilain. Tagal-tagal din tayo hindi nakapagdala. Ilang linggo din. Kasi nag-focus tayo dun sa pamamanti dun sa dagat mismo. Yan. Meron kaya ulit. Yun. Uy, meron. Meron ulit. Ano to? Danggit. Oh, ang laking danggit nito. Uy, may sasabawan na tayo mamaya. Ayan oh. Danggit. Dahan-dahan tayo, baka tayo masugatan nito. Kunin lang natin lalagyanan natin. Oops. Ang tatalas ng kanyang ano, palikpik. Delikado to makatinik. Mahapdi. Parang relasyon nyo, mahapdi pag... Uy! Mahapdi. <laughs> Yan tuloy. Hmm. Parang relasyon nyo. Mahapdi. <laughs> Ba't nadama yung relasyon? <laughs> Yan. Nakaka-enjoy mga isda guys, lalo-lalo na pagka may mga nahuhuli. Yeah. <laughs> Thanks God, meron na tayong mga nahuli oh. So hagis lang tayo ng hagis dito habang pababa yung tubig. Habang di pa sila natatabog. Nandyan pa sila. Kasi dito guys, malalim po ito. Lagpas tao yan. Kahit na ganyang pa-low tide na. Ang daming kawan doon, no? Sayang di tayo makababa. Gawa ng maputik kasi dyan sa mga tabi-tabi. Maganda dyan kung may kasama tayo pag tayo lulusong dyan. Para in case na may sabit, di meron tayong katulong maghila.
Hagis ulit tayo. Hmm. Saglit lang tayo magdadala guys kasi mamaya may pasok ulit tayo. Kaya minsan dito nasisiro rin ako. Umuwi akong luhaan. Kaya ayun, minsan hindi tayo nakapag-upload ng panghuli natin dito kasi minsan zero talaga. Nakakaya din i-upload kasi walang huli. <laughs> Biyaya ngayon marami tayong huli. Kaya i-upload natin ito. So hagis pa tayo dito naman sa gitna. Ayun. May huli kaya. Malumot po ito. Kaya medyo madulas-dulas siya. Meron pa kaya? Ay, uy, uy, uy. Ah. Wala na. Oops. Wala na guys ah. So try pa tayo ng ilang try. Ay! Nakahuli kaya tayo. Meron tayong huli guys, so isa. Hmm. Kabasi. Ayan. Pandagdag dun sa ating nahuli. Mm-hmm. Ayun. Oh, hagis lang ng hagis. Hindi tayo masyado makabuelo, madulas. Meron pa kaya? Tingnan natin. Baka natabog na sila. Naku, sumabit.
May sabit man. Ah. Naku, wakwak. Sumabit oh. May wakwak na naman ang ating lambat. Ito talaga guys, hindi maiwasan no, yung mga sabit na ganyan no. Gawa nung sa talaba. Iligpit na po natin yung ating lambat. Yan. Nakakuha na tayo ng ating pangulam. Yung pangulam lang naman natin yung ating huhuliin. Kaya thanks God, pinagbigyan tayo dito sa Lagusan. Yan. So sa susunod, doon naman tayo sa kabila magdala. Para makahuli din tayo ng mga hipon-hipon doon sa mga lumot-lumot. Sa susunod na lang po dahil mamaya may pasok pa ako kaya hindi na tayo pwede magtagal. Kaya nagdala rin tayo. Halos isang oras din. Nagdala pa rin ako sa kabila guys, pero wala ako nahuli. Yan. Doon sa kabilang lagusan. Yun. So ito na po yung ating nahuli. Ayan oh. Hmm, dami natin nahuli oh. <laughs> Ayun oh. Sabawan natin yung iba, yung mga si Ibrim. Siguro kinamatisan. Habang sariwang sariwa pa. Ayan oh. Sarap. Mm. Kanina guys, dyan din tayo nagdala kanina oh. Sa kabila. Yun. Oh, thank you Lord. Meron tayong nahuli ngayon. May pang-ulam na si Ren T V. Nakadiskarte na naman tayo ng ating pang-ulam. <laughs> Punta lang sa dagat. Mangisda, may pang-ulam na. Sipag lang at tiyaga sa pangingisda. Yun, tapos kuha tayo ng malunggay guys. Ayun oh. Kunin natin. Ang Taiwanese guys ay hindi kumakain nito. Kaya napapabayaan lang, hindi sila kumukuha. Tingnan niyo yung mga bunga niya oh. Ang lalaki na, ang matitigas na. Ayan. Kunin natin yung hindi masyadong matigas na dahon.
Yan, okay na to. Okay na to guys. Nakakuha na tayo ng ating panghalo. Hmm. Ngayon guys, nalinisan na natin ating mga isda. Tapos yung iba nilagay na natin sa rep yung ating mga pangprito-prito. Ito muna ang ating iluluto ngayon. Yung ating sea bream, tsaka yung ating danggit. Yan. Tapos nakapaghiwa na rin tayo ng ating mga ingredients. At nagpapakulo na tayo ng ating tubig dun sa kalan. Yan. So ilagay na natin itong ating kamatis, sibuyas, tsaka luya. Ayan, kuluan na pala. Yan. Lagay na natin. Cellphone lang po yung aking gamit. Gawa ng nalobat yung ating GoPro. Pakuluan lang natin ito para mapakuluan yung mga ingredients. Mas lalong lumasa yung ating uh, sinabawan with malunggay. Nahimay-himay na rin natin yung ating malunggay. Oh. Yan. Itong ating halo sa ating sinabawan. Yun, kuluan na po. Lagay na po natin yung ating mga isda. Sa bayan na yan. Buon, laki ng sea bream. Sariwang sariwa, fresh from the sea. Maglagay na rin tayo ng paminta. Yan, mamaya doon tayo sa garden kain. Dito lang tayo nagluto para mabilisan. Tapos asin. Pampalasa. Yun. Pakuluan pa natin ito. Ayun po, kuluan na. Ilagay na natin yung ating malunggay. Yan. Marami tayong ilagay para mas healthy, mas masarap.
Yun. Fresh from the sea. Yun. Konting kulo pa to, kain na tayo. Ayan po, luto na yung ating sinabawan. Kain na tayo. Sinabawang isda. Uh, sariwang sariwa, fresh na naman ang ating ulam. Ngayon guys, dito ulit tayo kain sa garden. Dito na yung ating pagkain, so inayos lang natin dyan kanina. So samahan niyo po ako, saluhan niyo po ako sa aking pagkain ngayon. <laughs> Ayan po, kain na tayo. Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aking nahuling isda. Maraming salamat din po sa pagkain sa aking harapan. Basbasan niyo po magbigay sa aking pisikal pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, saluhan niyo po ako sa aking pagkain. Unang higop po para sa inyo. Wow, the best! Iba talaga pag sariwa. <sighs> Grabe, <laughs> sarap. Ayan. Magkamay po tayo ngayon. Nagugas naman ako ng kamay tapos medyo malamig na tong ating isda. Wow, malamig na pero mainit pala. <laughs> Kain po tayo. Hmm. Fresh from the sea, sariwa po ito. Pati malunggay, sariwa. <laughs> Wow. Napakasariwa talaga ng hangin dito. Tapos ang daming ibon. Gawa ng dyan sila natambay pagka umaga. Yung mga ibon, ang dami.
Muli, nagpapasalamat po ako sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Sa mga silent viewers po natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Wow. Hmm. Sarap ng sea bream na to. Hmm. Grabe. Iba talaga pag sariwa. Hmm. Hmm. <laughs> Kain po. Yun oh, wow, mainit pa. Hmm. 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 Grabe. The best ang sinabawan. Lalong-lalo na pag sariwa. Simpleng luto lang pero napakalasa. Hmm. Hmm. Kainin din natin to, malunggay, masarap to. Naglalagasan na yung mga bulaklak guys. Gawa ng sobrang daming bulaklak nitong puno na to. Pero pag winter, kalbo po ito. Wala po siyang ka bula-bulaklak kahit dahon. Mm-hmm. Kahit araw-araw tayo mag-ulam ng isda, the best kasi puro sariwa mga nahuhuli natin.
Hmm. Sipsipin natin pati yung ulo.